So, gagawa tayo ngayon ng graham bar. Naka-ready na yung ating gagamitin na all-purpose cream na chill ko ito overnight. So, ayan, nag-double na yung volume ng ating cream. Pwede na to. Ayan, oh. Ang dami na. Oh, ayan. Dumoble na yung ating cream. Pwede na to. Ngayon naman, magsiset up na tayo. Lagyan ko lang ito ng foil. Kailangan lapat na lapat ang ating foil sa ating lalagyan. Kaya idiin yung mga gilid-gilid. Mag-arrange na tayo. Madali lang yan. Okay, ilagay lang natin ang ating mga crackers dito sa ating tray, sa ating lalagyan. Pag may mga space, hindi kasi sakto yung lalagyan natin, may space pa. So, magka-cut ako. Ako ha, kung paano ako mag-cut. Ginagamitan ko siya ng gunting. Then, ilagay natin dito sa gilid. Oh, see?
Okay, that's it. Then, lagyan na natin ng secure muna natin. Okay. After that, maglagay na tayo ng cream. Depende sa inyo kung gaano kakapal ang gusto nyo. Okay. Then, ilapat na natin. Okay, since ang gusto ko sa ating graham bar, meron siyang parang nakakagat. Maglalagay ulit ako ng crackers. So, ulitin lang natin kung ano yung ginawa natin sa una. Okay, maglagay ulit tayo. Dito ko siya eh. Dito ko to ilalagay. Uy. Try nga natin kung saan. Aha. Oh, ayan. After that, maglagay ulit tayo ng cream. Same process. Ahoy. Tapos, maglagay na tayo dito sa pinaka ibabaw. Katan ko ito para maglapat ng maayos dito. So, eto na ang ating first batch na nagawang graham bar. Tapos na ito. And then, ilagay na natin sa ating freezer bago natin i-slice. Patigasin muna natin bago natin ito i-slice. Okay, so eto na guys ang ating napatigas na graham bar. I-slice na natin kasi matigas na. Okay.
So, eto na, na-slice na natin at kailangan na nating i-wrap sa ating foil. Ngayon, kailangan natin itong tanggalin sa pan para madaling, oh, see? Kaya kailangan talaga lagyan ng foil para madaling matanggal. For slicing. Yan. Ready to wrap na. Meron na ako dito mga naka-prepare na foil. Kita nyo ba? Ayan, oh. Look at that. See? Ang ganda. Tapos, i-wrap na natin sa ating foil. Patong lang natin dito. Ito na lahat ang ating mga nabalot na graham bar. Ilagay natin sa ating freezer. Since marami pa akong natirang cream, ilalagay natin naman dito. Ayan. Yeah, kasi pa-curve. Ang ating cream.
Okay, ayan. Then, maglagay ulit tayo ng crackers. So, eto na ang ating last batch ng graham bar. So, again, ilagay natin ito sa ating freezer. Antayin natin na tumigas bago natin slice. That's all. Thank you. Taste test na natin ang ating graham bar. Wow!
Ang lambot sa ngipin, ng tigas. Ang sarap. Ang sarap. Grabe. The best talaga ang graham bar.